Ma'am Barbie, ano po? Ang laro namin ten thirty. Sais. Cinco.
Laro mo.
Shout out to kay Sir Anthony Kalayag.
Yeah.
Kay John Alvin Javier, watching from Abra. Chuck. Ay, ganda. Chuck. Hmm. Ma'am Anil, Annalyn de la Puente. Type na.
Ano siya? Aspe.
Hindi na.
Kulot Vito. Shout out po. Wala. Okay, hits ko. Walang alas. forty forty lang. Wala man ako yan.
Ano to?
Ciao na kagad yan.
Mag-house ka na.
Mag-house. Mag-house na nga ako.
Makaka-arrest ka.
O madam, sa'yo na yan. Baka gusto mo rin yan.
Hmm, hindi, hindi. Gusto.
Hmm, nagbahay na si madam. Baka biglang...
Draw na.
Ay!
Ay!
Aga naman nun!
Ang aga naman nun ah. Nakakagulat naman. Subukan mo nga.
Wala!
Laban mo. Gusto mo makita mo.
Wala eh. Agaw hits rin naman. Okay lang. thirty. Agad, agad. Good evening. Magandang gabi po sa lahat. Mary Joy Gorospe. Nangunguna siya, oh. Nangunguna si Mary Joy.
Ang walang sapaw.
Ah, masarap. Ocho. Ocho ulit. Kay Ma'am Rasa. Shout out po sa'yo, ma'am.
Sarado.
Diba? Sarado.
Marina De Leon. Hello po, ma'am.
Sarado.
Shoutout po sa iyo.
Siyempre, hindi sarado yan. Paborito. Hmm. Hmm.
Ocho, paborito niya.
Okay ba? Margie Saha. Shoutout po sa iyo, ma'am. Watching from Cavite.
Ocho.
Ricky Abot. Hello po, sir. Magandang gabi po.
Hmm.
Siete.
Hmm?
Eh, yes. Hmm. Cinco.
Hmm? Cinco na lang.
Mister Handog. Hi po.
Fight na.
From Dubai.
Nag-fight na. Call.
Sige, sama.
Aro?
Quatro.
Quatro.
Ay, ang gandang baraha.
Ang gandang baraha.
Hindi kinaya, oh.
Ganda. Hindi ka, hindi ka kayanin yan.
Sais.
Onse. Ilang butas ko?
Ito, dalawa.
Ito, apat, sito, pito.
Five, ten, twenty.
Ito, thirty-five, sixty-five.
Singkwenta sa akin.
Ilang alas?
Wala.
Wala.
Isa.
Isang joker lang.
Joker lang.
Isa. seventy-five.
Fifty. Nagmadali si Budang eh.
seventy-five.
Huwag kayo lalaban. Nilalaban ko kasi.
May kwadro ka ba?
Wala.
Wala.
Eh, wala mo siyang bahay eh.
Hmm.
Meron.
Wala kang bahay.
Meron.
Wala. Kaya nag-draw ko, sunog ka kako. <laughs>
Wala ko siyang bahay, no?
Wala siyang bahay.
Oo, wala. Wala kang bahay, Kuya Dan.
Wala nga siyang bahay.
Nagpatong lang pala ako sa inyo.
Mm-hmm.
Oo, hindi ka bumaba.
Kaya nga sabi ko kulang yung bayad ko kung may kwadro siya. Tanong mo sa mga lods mo.
Shoutout po kay Abby.
Talo ako. Balo.
Oh, balik mo yung seventy-five. Siya nanalo.
<laughs>
seventy-five lang. Ang Tommy, ah.
Wala akong ano, wala akong sunog.
singkwenta. Bali, ano yun?
Shoutout po kay Jay Ramirez Palma.
Um, thirty.
six, lima.
forty. forty lang sa kanya niyan.
Ilan bilang mo?
Sais.
six, eleven, lima, twenty-five. twenty-five plus sixty-five.
Hmm. forty lang sa'yo. Kulang pa ng sampu. Wala siyang bahay. Nag-enjoy siya. <laughs>
Nagpatong pala ako doon.
Magkabingin na naman siya.
<laughs> Na?
Wala na Wala na magkakanta.
Wala, tika ng graduation ngayon.
Graduation.
Hmm.
Tawal na, na, June na. Ay, July.
Oh, birthday.
Graduation daw.
Hmm.
Ah, ng Jack ah. Sila basan. Kita yung kay Boss D pala.
Kita. Kailan?
Wait lang, iniisip ko. Kaya iba ka.
Jack.
Mm-hmm.
Ayun. Kala ko wala.
Buti na pumasok lahat.
Hindi pumasok lang.
Kinuha mo.
Uy. Ang galing ah.
<laughs>
Ano tayo?
Kala ko wala na akong chance.
Pumasok din.
Uy!
Oh.
Oh, king. Sige, fight.
Lola.
Napasubo yata ako.
Sais.
Singko.
Ay, kupong. May joker pala.
Hmm.
thirty. forty. forty-five.
Ano
forty-five. Sa'yo, thirty.
Thirty. Bigla na. Your love so.
Hmm. Malinis.
Malinis. Malinis.
Hmm. Walang sapaw.
Hmm, walang sapaw. Hmm, walang sapaw. Walang sapaw. Walang sapaw. Sapaw.
Hmm, malinis.
Hmm. Yak.
Hmm? Ano ba yan? Nagsilabasan mga aking kuya.
Wala nang ano. Is. Ay, nako.
Tama mo may kahit yun.
Mali naman.
Hindi naman. Nagaway.
Oh. Aro! Kaplas.
Wala na. Lapain na ako mga silaw.
Buti may pambahay pa. <laughs>
<laughs>
Eh, naliya pa.
Ah. Ah.
Hmm, sunog. <laughs>
<laughs> Ala talaga. Boss, hindi mo nagbigay eh.
Anong bibigay ko? <laughs> Ay, tira ko, bibigay ako.
Sa kanya pa. twenty-four pa ako.
Nag-live na ako. Pero tayo, eh, ako makapag
Tama ba? ten? twenty-four, twenty-five. Ikaw?
Call lang.
ten.
Di, di
eighteen. Mm-hmm. twenty, thirty.
Sunod, talo, dalawang.
Ganda rin ng baraha ko. Hindi lang ako nabigyan ng Jess na diamond. Nakaano pala.
Ah, sa akin daya mo.
Nangadwa-dwa na rin Joey ah. Kuya ang eights no. Ikaw pa lang makaday.
Hmm. Otso.
Hmm? Diretso na kagad.
Hmm. Mali yung tapo. Hmm?
Jess. Oh, maaga na.
Hindi na kami.
Maaga nga.
Seis.
Hirap naman ng bahay.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Dos.
Ay, dos na lang.
Dos na lang.
Quatro.
Ah, sira yung puro niya.
<laughs>
Hmm.
Yun.
Ni? Yung bulaklak lang.
Sige nga.
Kaday.
Hindi. Wala na.
Ay, dos.
Kinuha.
Nueve pa.
Ayun!
Ah, hinintay ko na eh. Ayun na.
Kayang ko na eh. Meron pa.
Hindi, alam ko.
<laughs> Oo,
Oo,
Kasunod na eh.
oo.
kasunod na eh.
Wala na.
Nabunot ko eh.
May, may sunod yan. <laughs>
Ayan. Magkano yan? Yes. Rest, rest, rest. Ayan, sige. Galingan nyo. Galingan nyo kumanta.
Galingan yung kumanta, mga bebe.
Yan. Ah, ganyan na. Sapaw.
Ah, ganun na kayo.
Okay.
Aga rin.
Boss yung eights.
Hmm? So.
Pero,
Ang aga.
Maaga din ah.
maaga, maaga din. Maaga yung tapang. <laughs>
Pangit pa ng baraha eh. thirty.
Tahimik muna si Pandoy, ha.
Tahimik.
Tahimik muna tayo.
Twenty. Twenty. Sais.
Kaaga naman yan.
Oh, yan.
Nagpapogi.
Isapaw siya?
Oh, hindi.
Hindi.
Hindi, nagpa-pogi.
Oh, kinuha niya. Delikado.
Hmm.
Hmm.
Good evening po sa lahat.
Good evening sa inyo. Panapaw pa pala, mayroong katwiran. Paglaban ng
Dos.
Hmm? Hmm? Naman. Jack.
Hmm, hindi mo pa binigay. Tinapon ko yun.
Hindi, hindi lang po kami nagsasalita. <laughs> Akala nila walang voice.
<laughs>
Sunog.
<laughs> Tahimik muna ngayon eh. Sa part two natin, mag-iingay tayo.
Ay, di pala ako sunog.
Hindi, sunog.
Jack. May queen pala ako.
King. King.
Ay, king, oh.
Queen.
May Queen, Queen.
Queen. Oh, thirty lang.
Opo, ako lang po yung naka-live. Nagpapainit lang sila. Pag nag-live sila, gusto raw nila tig fifty-nine eights.
Oo.
Hindi po pwedeng mahuli yung mga, yung hinuhuli po nila, yung mga maraming sugal.
Uy, kaaga.
Aga nga eh.
Ang agang pamasko niyan.
Um, nakakaamoy ako ah.
Kakaamoy daw siya. On, linaw. Ayaw.
Sapaw.
<laughs>
Baby eh.
Ayaw niya.
Okay.
Meron. Ay! Tingnan naman. Kala ko nasa iyo.
Mhm.
Pati, pati, pati ang cover kasama.
Uy, nasunog.
Nasunog eh.
Wala.
Hindi ka lumaban.
Bilangin eh.
Ay, ataas ko pa.
Pero alas fifty kay Budang.
fifty.
Tapos kay Boss D, thirty lang.
Thirty.
Hmm. May anak ka?
Hmm.
Body.
<laughs> Light.
Live motor na, oh. Kaya karita, oh.
Oh, everyday maka-live eh.
Wow, sayang. Kasi kumak...
Baka may maghanap sa akin ha. Kay Boss D na lang kayo manood. Nag nagka-problema yung live.
Alam mo pa.
Hindi na mo.
Kumakong kain ka rin. Kumakong naman.
Okay.
Okay na. Sige po.
Mm.
Okay.
Ay, nasa kanya kagad, Boss D, oh.
Sapaw.
Bigyan mo. Boss D, kunin mo na.
Ay, yun pala meron.
Visit ka. <laughs> Hindi mo pa kinuha, lagot ka.
<laughs> Di.
Ayun.
Ay, mo rin. Eh, ito po. Eh!
Eh, may bigyan na naman.
Ano, ano ka?
O, bigyan mo ko pa ba ang tamakatuki ko? May sapo ka naman eh.
Amurin.
No, no, no. Kaya kwenta pa.
Amore dos.
Bigay mo na, Boss D. Taas naman.
Ay, ayaw mo.
Pwede mo rin pala.
Hindi ko kaya yan.
Kang man ba?
Baby lang, baby.
Sapaw ako?
Oh.
<coughs> Ay, sorry naman. <laughs>
Ito na lang.
Midos.
Tantara mo na sapa, Boss D, yung hindi na siya makahinga.
Sayang eh. Pwede tayo magparagos. Ito.
Ay, Diyos ko, Boss D. Katanda. Baby!
Baby.
Papasarap.
Baby nga. <laughs>
Baby. Oh.
Uy! Uy, Pandoy!
Ay, walang kuryente.
Anong walang kuryente?
May bago ingay kaya ganyan, may bago ingay.
Ay, ito kay Nene, oh.
Ano yung iwan niya.
Hindi.
Makasulab na yan, ano?
Oo.
Yan, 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 yan.
Ito ah.
Oh.
Ah, ah, baka na ano lang.
Yan.
Yan. Balik.
Ayaw niya nang pinapupukpuk-pukpuk eh.
Ayan. Ayan, pinupukpok kasi ni Pandoy eh.
Hmm.
Oh, yan.
Tapon mo.
Yun.
Ano yun? Nagpalakas pa ng loob.
Tongits.
Ay!
Ay, saan? Saan yung siyete mo?
Gusto niya pala namamatay.
Hmm. Ang bilis nakakuha agad dun. <laughs>
Oo. Ano nakuha mo?
Joker.
Ah, siyete ka pa.
Siyete na lang ako.
Wala, di, wala din akong habol.
Gusto ko yung singko mo. Ayun.
Quatro alas.
Ay, yung tres.
Manos tayo.
Oo.
Manos tayo. singkwenta rin yun.
Oo, ako nabigay mo yung tres, Boss D.
Oh.
Magdodraw na kagad ako nun.
singkwenta boss D. <laughs> May sandaan ka sa amin. Sandaan.
singkwenta sa akin.
singkwenta sa kanya, singkwenta rin sa akin.
Bakit?
Ang taya ko.
Dalawa joker, tongits.